6, 5, 1.
Very divine, divine. You mash up my mind. Oh Lord, you're driving me crazy.
Yan mga kalalabs, umpisa na naman ng hanap buhay. Ayan. Ang aking alaga, ilalakad ko na naman. Hintay lang namin itong si Tomboy kasi wala pa si Tomboy. Ito ang hintayan namin. Wait lang natin si Tommy kasi doon kami pupunta sa malaking puno sa may maraming kalapati. Yan, wala pa rin si Tomboy. Doon sila manggagaling, kaso wala pa. Hintayin natin saglit. Yun si Tomboy sa kabila. Hindi pa kasi tawid. Ayun sila. Hintayin natin saglit. Papunta na rito. Late na masyado. Ayan na, papunta na sila. Tawid na po sila. Ayan po sila galing sa kabila. Yan, may malaking aso. Ayan na sila. Charan! <laughs> Ayan, muntikan pa kayo. <laughs> Akala ko nandun na kayo eh. Putaragis na yun eh.
Sakit ng putan ko.
Nang?
Sakit ng putan ko.
Ano putan?
Ba, ito bumagsak kagabi.
Bakit? Bumagsak ka? Sinalo mo?
Oo, yung bigat niya, puta. Umano to, gumanon, no?
Nangyari din sa akin yan noon.
Hindi ko na kaya, hindi ko kaya, pero siya pa rin yung natumba.
Mabigat.
Hindi na maglakad.
<laughs> Injury.
Hilahin mo nga ito, sis.
<laughs> Injury ngayon si Tomboy. <laughs> Ano hilahin ko dyan?
Ito pa ako, ang laking aso, puta.
Ayun. Meron po na yung aso. Laki yo. Hello! Kamukha ni Lola. <laughs> Sorry po. Kasalanan naman si Babaita.
Saan tayo?
Kalokohan. Doon tayo sa malaking puno. Matagal ang oras sa ating umaga eh. Sige na.
Dito na tayo malayo ba? Mamaya na tayo.
Namimiss ko yung malaking puno.
Ay lang, yan lang lang.
Hello! Sakay! Sakay!
<laughs> Yan po, injury po si Tomboy.
Bawal pala manigarilyo.
Ha?
Oh.
Bawal nga manigarilyo.
Ah, pwede.
Injury po si Tom.
Walang ex eh.
So, yan o.
Oh, pwede yan pag walang ex.
Tingnan mo, injury na. Yosi pa na sa isip. Diba? Hola. Ano nangyari sa'yo kagabi? Bakit natumba ka? Yan, mabait po yung alaga niya. Yung alaga ko.
Alam mo si Jillian, sakit talaga.
Ayan po yung alaga ko. Nako, sobra.
Tumpa naman ako, wala almusal.
Mabait din yan. <laughs> Sige na, saan tayo?
Oo, pwede naman tayo.
Injury po siya. Gusto ko po pumunta doon sa malaking puno. Ayaw niya.
Bukas na, walang ano oras. Anong oras na kasi kung ba?
Kakainis. Ay, miss ko yung malaking puno eh.
Bukas na, bukas, Huwebes.
Yan, bukas na, gago. Biyernes na bukas, gago.
Ang Biyernes, o di Biyernes.
Sira ulo. Uy, 500. <laughs> Tingin siya. <laughs> Nawala yung injury niya. Nung sinabi ko 500.
Yun. Sabi ko nga kunin mo na eh.
<laughs> Ayan. Daming paru-paro. Pupunta po kami ngayon sa, matutuloy na po kami ngayon sa malaking puno sa hacienda number 3. Ay, number 1. Ito yun oh. Ang daming paru-paro po nagliliparan.
At ang dami rin owa po, ang daming gabi.
Ayan oh. Natatanaw niyo po ba? Ayan oh. Ang daming puti. Ayan, ganda na. Ang daming paru-paro. Ayan siya.
Hindi naman madami, dami lang.
Ah, marami yan. Ang tawag mo niyan.
Hindi marami, madami lang.
Oo, pag marami. Isa, dalawa, tatlo, pag sumabra ng 10, marami. Ayan oh, ang dami oh.
Ewan ko sa'yo, ang marami, marami, puno yan.
Ayan oh. Ayan, ang dami.
Andun sa dulong marami, oh, marami.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Nagliliparan sila.
Pero bakit sa ibang ano, wala? Ay, meron rin, ang dami.
Ayan, ang ganda.
Ito no.
O baka ano nang ano ngayon, paru-paro.
Pagkabuhay.
Ang ganda. Puro puti pa siya. Oh, puro puti siya. Puro puti yung paru-paro na nagliliparan, no?
Lapit ka dito, lapit ka, lapit.
Ayan. Ayan, ayan, dali! Punta kayo dito, ayan! Ayan, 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 dali, ayan, tara dito, dali! Tara dito, dito! Punta kayo dito sa amin! Dito, dali, lapit! Ayun na, naglalabasan na ron! Ayun, ang dami.
Tapos na oras natin dito. Sige na. Ito na lang kaya tayo.
Ikaw, tomboy ka, hampasin kita.
Dito na nga lang tayo.
Ano ka sa akin sa buhay ko eh. Ayan.
Ah.
Hanggang 10:30 tayo! <laughs> Sarap! Ayun yung paru-paro lumalapit sa amin.
Tayo tayo lama.
Kaya mo siya, kaya mo siya.
Lagi na. Tayo tayo wala.
Ayan! Ayan, ayan na. Ang daming paru-paro.
Tara na, tara na. Tampi ko naman ito. Laga ko. Bahala ka dyan.
Ayan, lalakad na po kami. Pupunta na po kami doon sa malaking puno. Hi. Punang hanap buhay. Ang haba na naman lakaran mula doon sa dulo. Gandun! Malayo pa po yung lalakaran namin. Ay, buhay talaga.
Tulak-tulak. Ay, puta, ragis ka tomboy ko. Bigla akong huminto. Buti na lang napatingin ako sa'yo.
Bakit ang tangina? Sasado ako, bakit ba?
<laughs> Ayan po siya. Ayan, mula doon. Tapos doon kami sa kabilang dulo naman pupunta.
Papaitim ako.
Mahaba-habang likuran. <laughs> Mahaba-habang lakaran. Ayan po. Diba? Bale, ito po, extension lang. Kagagawa lang siya, extension ng tulay. Ay! Hi, Lola! <laughs> May pa. Yan, may upuan talaga siya. Ayan, tambayan. Ang ganda. Bagong gawa lang po kasi yan tulay na yan. In-extension na nila. Pinakatambayan talaga. Ganda. Bakal talaga yung ano, no? Lupit. Yan.
May ilog.
Ang ganda. Ang ganda ng pagkakaayos. Ayos ah. O ano, saan tayo? Dito tayo. Dito tayo po. Pumunta tayo rito. Yan, tambayan. Oo nga. Ang cute, ang ganda ng pagkakaano ng extension ng tulay. <laughs> Ayan, ang tulay sa taas, pag ganun. Ang layo. Doon kami sa kabila ng galing. Doon, sa dulo. Yun po, nakuha ko na ang ibig sabihin ng tulay na ginawa doon. Extension para sa bike, ng mga bikers. Ang ganda ng tanawin, no?
Kasi marami talagang dumadaan naman dyan ng mga bike, di ba? Yung mga nag-e-escalator, ay nag-elevator na may mga sasakyan.
May ilog din po. Yan, doon kami pupunta sa malaking puno. Hihihi. Nakakamiss din yung malaking puno ng tambayan kasi presko po doon. Hala, hala, hala. <laughs> Nagsa-sound trip siya. Yan, Zombie. Malawak po to. Nandun po kami nang galing kanina. Sa dulo. Ngayon, ito yung sinasabi kong malaking puno. Yan po. Laki ng puno po, di ba? Ang ganda niyan. Lapitan pa natin. Yes, nandito na po kami sa ilalim ng malaking puno. Ito po yung sinasabi kong malaking puno. Ayan, ang ganda.
Malamig na.
Ano? Ang ganda ng puno, oh, di ba?
Ayun na, may gagawin din palang tulay kaya pala dun, oh.
Ang ganda, yan po, oh. May mga nakatambay po. Namiss ko itong malaking puno nito. Ang presko po talaga rito. Grabe. As in, tingnan nyo po yung kapaligiran.
Malawak po siya. Doon po yung kalapate, yung maraming kalapate na pinupunta namin.
Yan, ito po yung mga kalapate, maaamo sila sa tao. Binibigyan po namin sila ng pagkain, yan, naglalapitan sa amin, nakakatuwa sila, as in marami sila. Hindi lang yan, nandun pa yung iba sa likuran. Yan, 2019 saka 20. Pero ngayon 2021, hindi pa kami pupunta. Baka sa sunod na araw na lang.
Kaso, next day ang kami pupunta. Sa ibang araw na lang kami pupunta ron. Ayan. Pero yan, may ilog din po dito. Kaso mababa po ngayon yung tubig. Yan. Nung nakaraan, doon naman kami sa kabila. Ang layo, mga isang oras kalahati lalakarin. Pero sulit din ang view, maganda. Ayan po. Oh. Diba, malawak. As in, malawak siya. Doon kami nanggaling. Yung tinatambayan namin na isa, sabi kong Hacienda number 3. Dulo po yun doon. Sudlungan po yan. Ayan, malawak siya. Ito yung Hacienda number 1. <laughs> Ang presko po talaga rito, promise. Nakaka-relax ng isipan. Yung pag ang isip ko talagang buryot na buryot na sa amo ko. Dito ako nag-aaya. Yan, yung malaking puno na yan. Napakalaking puno. Siguro ilang daang taon na to. Ganda. Yan. Ay, presko siya talaga. As in, presko. Kung wala lang kaming time limit sa pag-uwi, siguro kahit maghapon lang ako dito tatambay. Yan, dito. Okay na okay sa akin. Babaon na ako ng pagkain. Sarap, sarap mag-stay dito. Yan, tambayan. Mahigpit lang kasi yung amo ko, yung bruha. May oras kami, may time limit kami sa pag-uwi. Yan. Preskong presko talaga siya. Ayan, lalaki na aso. <laughs> Ang bait. Kuku! <laughs> Ang bait nila. Ayan. Diba? Inikot ko kayo. Ayan, malaki puno, laki puno. Hello, Coco! Ayan, ang bait! Alam, wag mo ako kakagatin na. <laughs> Mahilig din po kasi ako sa aso. <laughs> Diba? Preskong presko. Si Tombi, busy-busy na naman sa kanyang juwa. Ayan, kumakain! Hindi mo na ako niyaya. <laughs> Sosyal! Habang dumudot sa cellphone, kumakain. Ay, talaga naman si Tombi. <laughs> Ah, preskong presko talaga siya. Ang ganda ng paligiran ng birding bird eh.
346 minutes later.
Uwi na po kami. Tapos na po yung oras namin. Ah, uwi na naman. Malungkot na naman si Babaita pag nasa loob na ng bahay ng amo niya. Tapos neto, mamayang hapon uli, lalabas ulit kami.
Napadala ko ni Ate Ganda mamaya dun sa ano. Then, dala ko kay Ate Ganda mamaya hapon doon.
Oh. Nang
Kasi may lechon meat. Ano yung lechon meat?
yung ano.
Yung spam?
Oh, yan po si Tomboy. Ah, pauwi na kami. Uwi time! Stress na naman pagdating sa bahay. Woo! Buhay talaga. Konting tiis na lang. Ay! Paalam, stress na. Babush! Please subscribe my YouTube channel, Babaita ng Taiwan. Ayan ang paligid. Bye-bye!
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.